Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
No? Ma'am Noli, ano po ba yung bagong provision dito sa Expanded Centenarians Act ngayong 2025, ano? At paano po ito naiiba doon sa naunang Centenarian Act of 2016?
Ayan, magandang hapon po ulit. So, napakaganda po, no? At muli, maraming salamat po sa opportunity na ibinigay sa atin para po ipaliwanag ito. Ang pinaka kinaibahan po ng unang batas o ang Centenarian Act noong 2016 sa bagong batas noong 2024 ay noon po ang binibigyan lamang po ng grants o ng regalo ay yung pong mga nakaabot ng 100 years old. Yan po ang provision ng batas noong 2016. Subalit, ngayon po na 2024, simula po noong March 17, 2024, naging effective na po ang pagbigay natin ng regalo o pag-honor sa ating pong mga senior citizens na nakaabot po ng milestone ages. At ang milestone ages na ito ay tinatawag na 80, 85, 90, 95. So karagdagan po mula po, hindi na lamang po sa 100 years old, kung hindi po sa mga nakaabot po ng milestone age. Bibigyan po sila ng tig 10,000 sa bawat milestone age po na kanila pong maaabutan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!